Yan guys, good morning. Ito nga pala yung buong shop yung lilinisin namin dun sa loob. Yan, napakalawak no, ang daming sasakyan, no. Yung Sunday sideline namin dito, shop ni boss. Napakalawak. Yung loob, oh. Yan. Ito yung lilinisin namin. Daming gamit. So guys, good morning. Ito nga pala, Sunday sideline kami dito sa pagawaan ng kotse ni boss. So maglilinis kami. Ito yung malakas na talyer dito sa Hungary. Dami dito pumupunta guys na nagpapagawa. Panalo kasi yung gawa dito. Yung daming walis, oh. Oh. Yung mga kasama namin nag-aalmusal pa. Kami mag-start na kami. Ayan, no, from Cebu. Shout out sa mga taga Cebu dyan.
Shout out sa mga kaibigan ko diyan sa Cebu.
Dito kami ngayon. Tsaka sa taga Romblon, shout out. Yan nga pala yung kasama ko. Dito sila sa kabilang side. Ayan, yan, no, si paring Mac, tsaka si paring Ronnie. Oh, paring Aldrin, no. Shout out. Basta malinis na, oh. Yan guys, sa kabilang area yung mga kasama ko. Ito, napakasipag ni Makoy. Ayan. At saka ito naman si paring Ronnie. Ronnie Santos. Ah, putar na yan. May bala ka pang. <laughs> Max, yaw ka muna, Max. Ayun. Ihataw mo, pre. Ayan, pinipinish na ni boss, oh. Manager namin yan sa company. Ano. Mac, tirahin mo, Mac. Ayos. Balik sa bago ulit ang flooring. Ganda, oh. Okay. Ayan, palitan na sila. Si paring Ronnie na naman baba na to. Hmm.
Ha? Ayun yung mga kasama ko nandun sa loob. Lilinis oh, grabe yung sasakyan dito guys, oh, nakaparada oh. Yung mga nagpapaayos. Ayan oh. Yan guys oh. Tingnan nyo naman oh. Linis na. Ito na nga guys, tapos na kami sa loob. Ito sa labas naman. Ayan oh, nakasunod sila. Si Foreman tsaka si Engineer nakasunod. Ayan, si ano. Sino nga? Sino ka nga? Dito naman kami sa labas. Ayan yung buong shop guys oh. Tinuturo ni boss yung mga lilinisin pa namin dito sa labas. Itong mga damo-damo. Ayan.
Kamatis oh.
Ayan, ang kamatis. Ang daming bunga oh.
Ang daming kamatis oh.
Huwag mo nang kanyan buksan, baka mamaya palinis pa sa atin.
<laughs> Ayan oh, nag-start na yung kasama namin oh.
Trabaho niya, pwede naman daw.
Ayan.
Ito lang muna ito na area pre ngayon.
Yan guys, pagtapos namin sa loob, yan oh, maglinis ng shop. Dito naman kami sa labas. Yan, yung mga damo-damo. Pinapaalis ni bossing. Dami kasing ano. Ano, parang gubat na. Tinim namin. Yan si paring Makoy, oh, binabanatan.
Yan oh. Kita na kagad oh. Linis na. Ayun yung tinitira namin. Yun yung accommodation namin dito. Ang laki niyan, isang bahay. At ito naman yung service namin sa trabaho. Ito, tsaka yung puti na yun. Yan guys oh, katapos namin linis dun sa sa shop ni boss. Dito naman kami pinalinis. Pero bayad yung araw namin. Ayan oh. Mm. Yan yung shop. Tapos ito pinalinis sa amin. Oh, paring Ray, pwede na natin taniman dyan, ano? Ganda taniman dyan. Mas malinis na.
Oo, oh, siya. Ayan, yung pula na yun.
<laughs> Yeah. Linis na oh. Oh.